Isa lang to eh. Kita naman lahat na binabalasa ko. Lahat yan. Ito ang gagawin mo, tol. Kagaya ng ginawa mo kanina.
Ah. Dito lang, kahit ilan.
Okay na, tol?
Para sa tunay na lalaki.
Sana hindi
Para sa tunay na lalaking hindi natatakot.
Ito pa ulit, tol.
Para sa tunay na
Apat na to.
Apat lang.
Apat na.
lalaking hindi natatakot tumalon sa bangin.
Huwag mo pagtulong-tulungan.
Para sa tunay na lalaking lumalangoy sa salamin. Swabe at mabango. Huwag nang mag-atubili, bumili na kayo.
Lahat to, alas yan, lahat.
Bading yung puta.
Ito na ang totoo.
Aba! Kunyari gulat ka pare, gulat.
Ito na ang totoo.
<laughs> Wala.
Para sa tunay na lalaking lumilipad at lumulutang.
Tol, sana hindi sumala, tol. Tingnan mo, tol. What the?
Para sa tunay na lalaking nagsiswimming sa kalawakan. Para sa tunay na lalaking kumakanta at tumatugtog.
Tol, unbelievable! Oh, sabay-sabay yung dalawa. Naks, tol. Ayos ba, tol?
Ayos!
Yahoo!